On Point Throwback Thursday!
Siya ang Michael Jordan ng dekada setenta, nakilala dahil sa kanyang mga high-flying acrobatic layups, lalo na sa kanyang mga electrifying dunks. Siya ay si Julius Winfield Erving the Second o mas kilala sa palayaw na Doctor J. Siya ang idol ng mga idol nating N B A players. Bago pa man sumikat si Doctor J bilang isang pro player, ay nakilala at naging legend siya sa Rucker Park sa New York, na kung saan ay naglalaro ang mga pinakamagagaling na basketball players na wala sa N B A. Sa tuwing naglalaro si Doctor J sa Rucker Park ay punong-puno ng tao ang lugar na ito. Ang iba pa nga ay sa ibabaw na ng building umaakyat para mapanood lamang ang kanyang mga high-flying dunks at mga jelly layup. Tinawag siya dito na Black Moses o di kaya ay Houdini. Eh bakit ba siya tinawag na doktor? Noong siya ay nag-aaral sa Roosevelt High School ay tinanong siya ng kanyang teacher kung ano ang gusto niyang maging trabaho pagtanda. Ang sagot naman niya ay doktor. Dahil dyan ay tinawag siya ng kanyang kaibigan na si Leon Saunders na doktor at kalauna naman ay tinawag siyang Doctor J at ito ang kanyang daladala hanggang sa kanyang pagsikat. Siya ay nag-enroll sa University of Massachusetts noong nineteen sixty-eight. Sa loob ng kanyang dalawang season ay nag-average siya ng twenty-six points at twenty rebounds per game. Subalit dahil sa kahirapan ng kanyang pamilya ay nagpasya si Erving na pumasok na bilang isang pro. Subalit ineligible si Doctor J na makasama sa N B A draft. Ito ay dahil kailangan na apat na taon munang wala sa high school ang isang player bago siya ma-draft sa N B A. Kaya naman kinuha siya ng Virginia Squires, isang team sa A B A o American Basketball Association, isa ding pro basketball league. At dito ay pumirma siya ng four-year contract na may salary na five hundred thousand dollars.
Hindi naging mahirap kay Erving ang sumikat sa A B A dahil na din sa kanyang husay at leaping ability, mabilis siyang nakilala. Sa kanyang rookie season ay nag-average siya ng twenty-seven points per game. Pagkamat natalo siya ni Altis Gilmore sa Rookie of the Year, ay naging member naman si Doctor J ng All A B A Second Team. Pinangunahan din niya ang kanyang team sa Eastern Division Finals, subalit tinalo sila sa Game seven ng New York Nets na pinangunahan ng N B A legend na si Rick Barry. Taong nineteen seventy-two ay naging eligible na si Doctor J sa N B A draft. Pinili siya ng Milwaukee Bucks bilang twelve overall pick na kung saan ay makakasama na sana niya si Oscar Robertson at si Kareem Abdul-Jabbar. Subalit dahil sa mga conflicts ng kanilang contract sa Virginia Squires ay hindi siya natuloy sa N B A dahil kailangan muna niyang tapusin ang kanyang kontrata sa Virginia. Sa pagbalik niya sa A B A ay lalo siyang humusay. Nag-average siya ng thirty-one point nine points per game at kalaunan ay na-trade sa New York Nets. Siya ay naging two-time A B A champion, three-time A B A M V P at two-time A B A Playoffs M V P. Siya din ang kauna-unahan at kaisa-isang A B A Slam Dunk Champion. At siya ang naging face ng A B A. Noong nineteen seventy-five seventy-six season ay nag-merge ang A B A at N B A Pumasok dito ang Denver Nuggets, Indiana Pacers, San Antonio Spurs at ang team ni Doctor J na New York Nets. Subalit kinasuhan ng New York Knicks ang New York Nets dahil sa pag-invade ng kanilang teritoryo sa New York at pinagbayad sila ng four point five million dollars. Kaya naman napilitan ang New York Nets na babaan ang salary ni Doctor J. Hindi naman pumayag ang kampo ni Doctor J at hindi siya nag-participate sa training camp.
Dahil dito ay nagpasya ang New York Nets na i-trade na si Doctor J. Naging interesado ang Lakers, Sixers at Milwaukee Bucks. Subalit ini-offer ng Nets si Doctor J sa New York Knicks. Kapalit nito ang pag-urong ng demanda sa kanila. Subalit hindi naman pumayag ang New York Knicks. Tinanggihan nilang magandang offer na ito.
Tinanggihan Imagine si Doctor J nasa New York Knicks na isang mahusay na basketball player at maaaring makapagbigay sa kanila ng championship. Subalit tinanggihan nila ang grasyang ito. Kaya naman si Doctor J ay naging member ng seventy-sixers. Sa kanyang rookie season sa edad na twenty-seven years old ay naihatid niya ang seventy-sixers sa championship.
Sixers. Ship
Nakalaban nila sa N B A Finals ang Portland Trail Blazers at ang big man na si Bill Walton. Dinominate ni Bill Walton ang ilalim, kaya naman nanalo sila kontra sa seventy-sixers. Muling dinala ni Doctor J ang kanyang team na seventy-sixers sa N B A Finals
noong taong nineteen eighty.
na dito'y nakalaban niya si Magic Johnson at ang big man at legendary center na si Kareem Abdul-Jabbar. Subalit tinalo sila ng Lakers dahil sa legendary performance ni Magic Johnson. Taong nineteen eighty-one ay nanalo si Doctor J ng M V P sa N B A. Taong nineteen eighty-three, dinala ni Doctor J ang seventy-sixers sa N B A Finals at dito ay nakuha na ni Doctor J ang kaisa-isa niyang N B A champion.
Yan.
thirty-three years old si Doctor J nang makuha niya ang kanyang kaisa-isang kampyonato at noong nineteen eighty-seven ay tuluyan nang nagretiro si Doctor J sa N B A. Niretire ng seventy-sixers ang jersey number ni Doctor J na number six at maging ng Nets, niretire din nila ang jersey number thirty-two ni Doctor J. Taong nineteen ninety-three naman ay napabilang si Doctor J sa Naismith Basketball Hall of Fame at kabilang din siya sa seventy-five Greatest Player of All Time ng N B A. Kahit late nang pumasok si Doctor J sa N B A, napakaraming awards pa rin ang kanyang nahakot dahil sa husay niyang maglaro ng basketball.
Ay at
Siya ang itinuturing na idol ng ating mga idol.